mb me, me, me. mb mb please gagan gagan naawala safety walma well okay. nakapag nakapag alit yah nauna okay tungo okay. nakapag alit sabi yah bajipsit yah bajipsit ang atawa ang atawa ang atawa ang atawa ang ang atawa ang atawa ang atawa 3, 2, 1. Push, ang atawa ang atawa ang ang Sigma, ang Sigma ang Sigma barcode. atawa ang full ang atawa ang atawa ang ano mo nga dito? Diyan sa nagigrim to. Saan? Crime, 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 UFC. UFC, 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 crime. UFC, UFC. Jeno, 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 Jeno. Jagaan ba ko ha? Save the wall mo. Jeno, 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 Jeno. Jeno, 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 Jeno. Kuwan sa taas, Connie, Connie, Connie. Angat tayo, 3-2-1 push, Shwansel. Ato ka kento. Kwento, patay. Yung SPP, show me, show me. Kumalik, yeah, bugsila, no? Angat na tayo. Angat tayo. Ubus na to. Dalawang tanga nagsamay. Yappie na. Bumalik. Bumalik. Kumabog sila nung pagangat.